Ito pa. Meron tayong mga bisita dito sa ating tahanan ng pusa.
Pero Jackie, titikman namin mga inyong pusa.
<laughs> Hindi pa nga lang ano.
Mabaho nga lang.
Eh pag nalinis siya, ala na yung amoy.
Tatabaan na.
Hindi pa nga lang nalilinis at tinanghali nung
Ang gaganda oh.
Ay, dera ka nag-iigib sila dito.
binisita po.
Iniigib ba yung mga drum?
Opo, doon sa ano, nilalagyan po ng meron pong ano, sa tawag doon, Robin.
Dapat pala may kripo na siya dito.
Nakakatakot naman tong isa na to, akala mo tigre.
Mabait yan si Peter.
Lalaki to?
Mm.
Ba't kalalaki?
Eh kasi nagka-cat food.
<laughs>
Ganun pag nagka-cat food.
Kahit yung mga pusang native na kwan.
Oo. Pag nagka-cat food, talagang lumalaki.
Puta na. Kaya ganda, no?
Parang tigre tong isa lang. Ang laki oh.
Lalo yung nakuha, yung kulay puti, malaki yon. May lahi yun.
Aga, eh, bibilan na ng pagkain din, ah.
Opo.
Para hindi, ano.
Ay kahit alin yung ampun niya po pwede.
Oh,
Oo,
Oo nga, kaya nga, umampun na
pamimili.
kasama yung kulungan.
kayo. Kasama pa yung kulungan, sakay kakanan.
Saka yung kakanan.
Kaso ba, mabawasan na may kinuha kami
<laughs>
<laughs>
Jackie.
Ang cute-cute niya.
Yan.
Nung makita ko ang tataba.
Yan, Maret, yan maganda. Yan.
Hindi ko pa ampun kay Onyok yung malalaki na yun eh.
Po, tapos na po natin silang linisan lahat. At sila naman po ang naglilinis sa kanilang mga katawan. At ang ating pong family Muning. Mga tulog po yata ah. Oh. Mga tulog po. Oh. Ang babait naman. Tulog sila lahat. Oh. Grabe, nakasuksok yung isa sa sulok oh. Ayun oh. Sa puwitan ng kanyang mama. Si Muning lang ang gising. Ayan, oh. Mga tulog ang kanyang mga babies. Magkahiwalay din tong dalawang ire. Angel! Hello! Iti, Blackie. Peter! Ang Peter na malaki. Oh, ang laki ni Peter, oh. Parang si Garfield. Hello? Hello? Ayaw niyo mamansin. Hello to angels. Hello? Exercise pa rin siya hanggang ngayon. Oh. Oh.
<laughs> Oo, oo, oo. Ano ko, tinatakpan pa yung mukha eh. Oh, ito pa isang malaki. Grabe, oh. Laki-laki. Oh, ano yung tinatanaw mo dyan, Fiona? Fiolo, yari ka na ba dyan, Fiolo? Yari ko na po silang linisan. Sila po yung mga medyo natahimik na po. Yan.